For this one, there is no judgment, no rejection, no condemnation. So tignan nyo ha, sa Panginoon Kristo, walang rejection, walang condemnation, walang judgment. Pero sa mga relihiyon ngayon, sa mga ministry ngayon, merong judgment, merong condemnation, may rejection, at may paglilabel pa na kapag hindi ka sumang-ayon sa kanilang gusto, ililabel kang disobedience. Hindi ganon ang ginawa ng Panginoon. Kapag ikaw ay kumontra sa kanilang katuruan o sa kanilang mga laws, itatakwil ka nila. Pero ang Panginoon Kristo hindi ganon. So ngayon, kanino tayo susunod o kanino tayo sumusunod? Sa Panginoon Kristo nga ba? O sa kung ano? Kayo na ang husga. Kayo na ang makakaalam. So, kailangan natin ang criticalthinking dito. Kailangan nating maging open-minded para malaman natin o makita kung ano ang talagang kalooban ng Diyos sa ating pamumuhay. Alright.